Oh, malinis na, boss, oh. Malinis na. Yan, tapon ko na lang yung basura ko bukas. Oh, malinis na. Yun lang konti, boss. Konti na lang doon. Oh, malinis sa bakod. Oh. Linisan ko lahat to, boss. Bukas na lang. Tapos na rin dito pabayag. Bababa naman ako. Matatapos ko na sa bayog bukas, boss. Maglinis. Doon naman ako sa baba maglinis. O, lagyan ko na lang kayong kapos, yung net na malaki. Yung pipino. Yung apat na to. May apat pa sa baba, hindi pa nalagyan ko. Bukas na lang. So, malinis na sa gilid ng kabos, samianan. Yan yun, may kasaluyan kasi dyan, boss. Hindi ko tinanggal po na. At saka to na lang, boss, maliit na to, oh. Yan ang mga bayog, boss, oh. Saluyot. Mag-abono kasi dito, boss, oh. Mag-abono pa ako ng complete. At mag-spray. Dahil may kunting butas-butas yung leaves. No, yung huli natin tinanim na pipino, boss, to. 15 na piraso. Ay, 15 na butas. Yun, walo. Uwi na ako muna, boss. Mag-inom ako ng tubig. Boss, bigyan ko ng kabos. Pagkalagkatan ng pipino natin. Dahil wala na.
Woohoo! Bigyan natin ng kabos. Ganun pipino natin para maganda. Daming bulaklak, boss. Namulaklak na yung pipino. Batang-bata pa. Tanggalin ko, boss. Tanggalin ko yung bulaklak. Wala pa kasing 8 na kapuno leaves. Hindi ka tayo. Maglinis-linis tayo, boss, sa pipino.
Linis, linis. Madamo na. Linis tayo, boss, ng damo. Yung nasa bayog to, boss, sa bayog. Sa pipino ko. Linisan ko. Madumi na kasi. Linis, linis, boss. Linisan ko, boss, bago ako mag-abono ng complete. Ito ang huli kong tinanim, boss, na pipino. Linis-linis sa PAPA Lolo's Farm, boss. Dito sa may bayog. Dahil madamo na tong tanim kong pipino. Tapusin ko lang to bago ako magmerienda. Uwi muna ako.
Oh, yan ang bunubon natin radish, boss. Malapit na sana tumubo ng radish na bunubon ko. Ito, nung ito natin na 10. Wala pang namatay, boss. Oh, bunubon na radish. Bunubon na sili, boss, oh. Sili, yung pangalawa kong bunubon na sili to, boss. Ito, boss, malapit na itanim, boss, oh. Malalaki na to, boss. Abunuan ko bukas to, boss, ng complete. Oh. Kakalinis ko kahapon to, boss, oh. Kamutit. Yung kamote. Ayos na, boss, oh. Namuhay lahat. Oh, binigyan ko ng gato bukas kahapon, boss, ng abono. Para lalaki agad. Oh, yan ang kamote natin, boss. Oh, itong mga boss, oh. Pipino na malaki. Una kong tinanim. Ito, boss, oh. Yung sa kukuwatit, may parda dito, oh. Malaki na siya. Oh. Yung bunso niyang parda. Oh, lahat nating tanim natin dito, boss, malinis. Oh. Mga okra natin, ito ang pinakamaraming okra, boss. 20 days ng butas. Oh, linisan ko kahapon to. Oh, yun, madamo doon, boss. Saluyot. Yan, oh, saluyot. Ang daming saluyot dito, boss. Uwi muna ako, boss. Babalik ako. Uminom lang ako ng tubig.